Magandang araw sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Ako ang inyong lingkod, Gian Ira, at binabati namin kayo sa aming bagong episode ngayong araw,
May six, twenty twenty-five.
kung saan mamamayagpag ang kasiyahan at kaaliwan habang naghahatid ng mga isyong pawang katotohanan at katotohanan lamang.
Ngayong araw ay pag-uusapan natin kung gaano kaepektibo ang mga inisyatibo at mga patakaran ng Philippine National Police or P N P, kaagapay ang Department of the Internal and Local Government o D I L G ngayong eleksyon. Noong nakaraang taon, twenty twenty-four, naitalang one hundred twenty ang election-related violence cases at mainam na sa first quarter ng twenty twenty-five ay thirty-five na lamang ito. Makikitang mabisa ang patakaran na inilulunsad ngayong eleksyon. Talagang masasabi natin na mas hinihigpitan pa ng otoridad ang mga protocols nito upang matamo ang matiwasay at payapang halalan. Kaya naman, huwag natin sayangin ang ating boto sa mga maling kandidato. Hangad na natin ng bawat isa na may mabuting mga pinuno sa pwesto. Kaya nararapat lamang na ipagpatuloy pa ng nasa otoridad ang, maki- ang mekanismong kanilang sinasagawa. Nang sa gayon, maluluklok talaga ang karapat-dapat sa pwesto.